Ako po muli si Pastor Apollo Quiboloy at marami pong nagtatanong kung saan ako ngayon.
Nasaan nga ba si Pastor Apollo Quiboloy?
Yun. Bibigyan ko lang po kayo ng talinghaga kung saan ako. Isang puzzle. Na kung masolve po ninyo, ay bigyan ko kayo ng one thousand pesos.
Oh, Quiboloy, ang laki ng papremyo mo. one thousand pesos kung makasolve ng puzzle. Aba, ano ka, siniswerte? <laughs>
Ito po ang talinghaga ko, ano? Pakinggan po ninyo.
Mga kaibigan, pakinggan natin ang talinghaga ni Pastor Apollo Quiboloy para makuha natin ang premyo na isang libo. <laughs>
Ako'y nakakubli, di kalayuan dito. Kuta ko'y puro bato, laksa-laksang pula at itim na langgam, handang ipagtanggol ako sa mga manglulupig na mga tao, kano man o kalahi ko.
Iba talaga itong si Appointed Son of God, si Quiboloy. May papasil-pasil pa siya mga kaibigan. So hamon ko sa atin ngayon mga kaibigan, mga lods, sagutin natin ang puzzle ni Quiboloy para makuha natin ang premyo, ang reward na sinabi niya, one thousand pesos. <laughs>